Ito po yung bahay nila. Luma na at saka sira na. Ito po. Parang walang tao. Ayo. Maayong hapon. Asa inyong mama?
Lakaw.
Kinsa may nabilin dire?
Kami dito pa.
Di asa man imong igsoon? Dong.
Napatupong pa.
Saan ang mama mo? Saan pumunta?
Nagsakay pa siya motor.
Ha?
Nagsakay pa motor.
Ilihan? Imong papa?
Nabakulod.
Nasa Bacolod? Bumalik na sa trabaho daw yung tatay nila. Ito po yung bahay nila. Kawawa naman kasi mga bata lang naiwan dito. Umalis daw ang nanay nila. So yung tatay nila bumalik na sa Bacolod. Doon nagtrabaho. Ito yung bahay nila. Oh. Tingnan natin dito sa likod. Huh? At saka yung ano nila sahig. Butas-butas na. Silipin natin dito. Yung sahig nila. Grabe. Sobrang kalat. Ito. Grabe po. Sa tuwing may binablog po kami, pinapaalala po namin sa kanila na maglinis palagi para iwas sakit. Pero tingnan po ninyo, wala pong ibang trabaho ang nanay nila. Nag-alaga lang sa mga bata pero napakadumi po ng paligid nila. So yan. Kaya po tayo bumalik dito kasi may nakapanood sa ating last upload sa kanila na nagpaabot ng budget para sa pagpaayos sa kanilang sahig kasi ano, butas-butas na po yung sahig nila. Ito po yung kalagayan nila dito sa loob.
Siguro bukas na lang natin sila balikan. Meron po tayong ipabot sa kanila para sa pagpaayos sa kanilang ano po, sahig. Ito po yung bahay nila. Saka ito yung ano nila dito, mga labahin. Grabe oh. Kayo na po ang bahalang mag ano. Kayo ang bahalang humusga sa lagayan nila dito. Balikan natin ngayon. Ay buntag. Magandang umaga.
Malay tao ma.
Ayo.
Kuya,
Tao po. Nandiyan na ang mama ninyo? Ate.
ay, ala.
Magandang umaga.
Ano kuya?
Saan kayo kahapon? Wala kayo dito?
Nagpalit kog bugas kuya ay.
Ah, bumili kayo ng bigas kahapon sa palengke.
Merkado. Oh, dito ko merkado gahapon.
Bigas.
Kaya wala kayo dito.
Langgana ka andeb ha. Mga bata. Oh.
Yan. Nandito lahat mga anak mo, ate.
Asa di si Maika? Plato ora gihapil oh.
Ate.
Wait na kuya ha.
Oh. Saan ang asawa ninyo?
Balik sa Negros kuya.
Bumalik na sa Negros.
Oh.
Nagtrabaho na, bumalik na sa kanyang trabaho.
Kay di man magsilbi og di mo balik daghang nga mas tapakan uno.
Mga maraming papakainin, no?
Oh.
Kaya bumalik siya sa kanyang trabaho. Kailan lang siya umalis, ate?
Kuan kuya pagka January 5.
January 5. Diyan, nag-ano pa si ate. Naglinis pa sa loob.
Di dere na tangan di ako
Ito po yung bahay nila, mga kabro.
Nung huling pagpunta natin dito, naabutan natin yung asawa ni Ate Donami.
Plato happy happy.
Pero ngayon, bumalik na daw sa trabaho sa Bacolod. Apat po ang anak nila. Sira na sira po ang ano nila. Sira na sira na ang bahay nila. Kaya kausapin natin si ate.
Kiatsid, kiatsid.
Te, <laughs> unsa imong gihimo diha? Naglimpyo pa ka?
Nang ano kuya ay kay ugma klase na ko manglaba. Mga sinina sa mga bata.
Ah, maglalaba kayo. Kasi linggo ngayon, no? Wala silang pasok.
Oo, kay ugma ang klase na sad sa kasemana yung eskwela.
Pwede makausap saglit, te.
Ah, sige.
Ilan ba yung anak mo? Apat, no?
Upat kuya.
Apat.
Ano ang
Ang panganay mo, anong grade na, ate?
Grade 7 kuya.
Ah, yan ba?
Opo.
Grade 7 na. So siya ang naghugas ng pinggan.
Hindi, ang yung pangalawa.
Pangalawa?
Nag-aaral tatlo. Oh. Dalang be.
Tatlo ang nag-aaral ninyo. Yung bunso, hindi pa. Ate, tungkol po sa ano ba, sa sahig ninyo na butas na, pwede ba nating ipaayos, ate?
Opo. Pwede po kuya.
Ha?
Mabuslot.
Eh, kasi butas na.
Wala man.
Kahapon pumunta ako dito, wala kayo.
Mapat bugas kuya.
Kung nakausap ko po yung kapitbahay niyo dito, ang sabi nila mayroon daw kayong pinapatayo na ano bahay.
Oh, do sa ubos kuya, pero wala pa mahuman. Kay way budget lagi ko ano ato pa among nakuan.
Diyan sa baba.
Oh, wala pa di sahigan lang.
Mayroon ng bubong, sahig. Ah, wala pang kuan.
Ang pang
So ate, kanang kung sakaling mabigyan ko kayo ng cash, mapaayos ba ninyo ang sahig dito o doon sa ano, dagdag ninyo doon sa budget sa
mas mabuti na lang kuya ando sa baba.
doon na lang sa ibaba?
Kay
Kasi parang sira na talaga itong bahay ninyo, no?
oh, guba na kayo kuya no.
Nga na mabaka na.
Ang sabi ng kapitbahay mo, ate, ay yeah, itong bahay ninyo dito ay gawin ng ano, right of way sa
Oh.
nakatira dito, no? Sa inyo ba itong lupa dito?
Murit ulit kuya. Sa kung tatay kuya pero nabahin-bahin naman di kuya.
Wala bahin-bahin na, hindi na sa inyo.
Kahit naman dili.
So yung doon sa kabila, yung pinagtatayo ninyo ng bago, hindi pa natapos, sa inyo ba yung ano?
Kay mama na kuya.
Pero sa inyo rin, may ano ka rin doon, hati.
Oh. Ako lang po isa anak.
Ha? Ah, ikaw lang isa anak?
Ah.
So bali doon ang ano nyo, yung lupa ninyo.
Opo. Ah.
So pwede bang matingnan natin?
Oh, pwede.
Dito na lang natin ano no, idagdag ninyo siguro.
Pwede. Pwede ra kuya.
Kasi mayroon tayong konting budget po.
Dito na lang, dito lang ha. Wait lang ha. Oh. Short otro.
Sige na ito na ako.
Ayan. Samahan natin si ate doon, abi doon. Ayan, si Maika, Maika.
Mawata.
Samahan natin si ate doon sa kanyang ano po, kanilang pinatayong bagong kubo. Hindi na lang natin doon ipapaayos yung ano nila. Lumang bahay kasi sira na, bulok na, sayang lang yung ano. Sayang lang yung ilalagay natin ano doon. Sahig. Ayan oh, andun pala sa baba. Samahan natin sila doon. Tingnan natin.
Ay na lang tigil. Dili ta magkuhod ha kay ang sige tayo maligid man ang bata no. Di na rin na.
Okay lang ba dito ang area, ate?
Oh, pero man.
Sa inyo talaga to, itong ano, lupa dito.
Kung sa mama ni nako to.
Sa mama mo.
Ang manihang na bahay.
Ah, mayroon ng ano, oh, bubong.
Ayan si Mahugit ka.
Hulog.
Ayan po. So, mayroon ng sahig na lang.
Okay, tahi.
Dingding, ang kulang, no?
Opo. Di lang kay mahumod eh.
Buti na lang ate, naisipan ninyong gumawa ng ano, bagong bahay.
Oh, kuya, bahalag ato pang usa. Kay mahinay-hinayin na ba namo. Kon
Ba? Buti na lang bumalik ang asawa ninyo sa trabaho, no?
lisod kuya, oy, kung magtambay siya, upat ang bata pa karon.
Ha? Mahirap, no? Kung magtambay siya.
Tulo ang estudyante na ako, nakoy high school na daan.
So, kumusta ang konsumo ninyo ngayon? Okay lang? Magpadala rin ang asawa ninyo?
Oo, nagpada siya gahapon kuya, pati kog napo ka kilo niya.
So, okay lang yung
Sudan. Kanang aling usa niya, snack sa bata.
pangkonsumo ninyo?
Budget yun, bahala gyud gwan.
Ano na ba?
Nabay.
Tanti mga bata.
Buti na lang naisipan ninyo, no? Kasi medyo madami-dami po yung anak ninyo. Kailangan talagang meron kayong medyo malaki-laking tutulugan, no? Kasi doon sa kabila, yung lumang bahay ninyo ay baka ano na talaga, sira na, no?
Ang guba na kuya.
So ang kulang dito sa dingding, no?
Opo.
Yun na lang, pwede nang matirhan. So ngayon, ate, meron akong ibibigay sa inyo.
Ang tandaan.
Hindi na lang natin ipapayos ang sahig ninyo doon. Pangdagdag na lang ninyo dito sa sahig. Ate, kayo na lang ang bumili ng kawayan ba o anong pwede ninyong isahig dito? No?
Kawayan kuya. Oh. Oh, gada kuya.
Sahig lang muna ang May ibibigay namin sa inyo ngayon sa ngayon, ha?
Malaki na po yung tulong kuya, yung sahig, kasi importante po yung doktor.
So pwede naman habang hindi pa umuwi ang asawa ninyo, pwede kayo na lang ang magbayad sa magbata sa kawayan niya. Pasahigan ninyo, ha?
Magbat.
Siguro hindi umabot ito ng 5,000, no?
Kasi.
Na? Magkano ba ang sukat sa bahay ninyo, ate?
Gis 12.
10-12 ang sukat. So malaki-laki, no?
Oh, kuya. Amo pa nang birahan ko sa ubos.
Ah, lagyan pa ninyo ng salit doon kapag makaluwag-luwag. So buti na lang. At saka makapagtanim-tanim kayo dito, ate. Yan, oh. Malaki ang ano ninyo dito. Lugar ba? Yung
Oh, parang makilid bakante na aso.
at saka malayo sa kuan din. Mga kapitbahay.
Mahulog ka na, kuya.
At saka malapit lang sa paaralan dito, no?
Oh.
Andyan lang sa likod yung paaralan.
Kulahan. Hindi, kita ko mahulog ka dito.
Po. Yan, maraming salamat po sa nakapanood sa ating video. Sa huling upload natin, ate, si Miss R, nagbigay po siya ng, nagpabot po siya ng 5,000. Ate, si Miss R.
Sa ako nagtabang kuya.
Oh, ibili niyo ng sahig, ha, ate.
Oh,
Mag-update na lang kami dito kapag na pagawa na ninyo ng ano, nalagyan na ninyo ng sahig.
opo.
Ito po, ate, ito lang muna ang maibibigay namin sa inyo ngayon.
Tapos ay ha.
1,000,
Ito, lari, bibi.
2,000,
No, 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 pangga. Dili, isa dili, dili, kuya.
3,000,
Dili, kuya.
4,000, 5,000. Ate, 5,000.
Thank you po, kuya. Marami pong malaki po tulong to sa amin. Thank you po talaga sa pang-support at sa lahat po na nanonood. Thank you po talaga. Malaki po tulong sa amin to.
Galing po yan ni Miss R.
Thank you po sa iyo, Miss Art, sa tulong niyo po. Sana po bigyan pa rin kayo ng lakas at biyaya galing sa Panginoon. Salamat po talaga.
Po.
Malaki po tulong to sa amin.
Maraming salamat, Miss R, sa pinabot po ninyong dagdag materialis para sa bagong bahay nila ni Ate Donami.
Nawa kuya.
Ayan, nalaman po natin na mayroon pala silang pinagawang bahay dito. Yan ang sukat, 10-12 po. So medyo malaki-laki. Sabi ni ate kapag makaluwag-luwag daw sila, lagyan nila ng salit dyan, kusina. So buti naman na nakabalik sa trabaho ang asawa ni Ate Donabi.
Mahirap kasi kuya, may mga bata, may mga aral. Tatlo yung pag-aral na may high school na rin ako.
May high school na rin kayo, no?
Opo, 7, yeah, may grade 5.
Grade 7? Pangatlo, anong grade yung Grade 2.
Grade 2.
Oh, kailangan talaga ng asawa ninyong kumayod, no?
Oo, kailangan na talaga po.
Kasi nag-aaral ng mga anak ninyo. At saka payo ko sa inyo, ate, maglinis-linis din sa paligid, ha?
Opo, kuya.
Para iwas sakit sa mga bata. Para na rin sa ating kalusugan ba, ha?
Opo, kuya.
Sige ka nang di na lang ko magdugay kay napos ako ito ni Agira ko dire.
Thank you kay kuya daw.
Oh, sige.
Tabang sa mga. Thank you, ay.
Oh, sige, bye-bye na sa inyo.
Bye-bye. Thank you po.
Bye-bye. Dito daw. Unsay mo kistorya?
Salamat.
Tabang kasi mong mama, ha. Kay wala yung papa dire. So yan lang po ang update natin sa kanila mga kabro. Maraming salamat talaga sa lahat sa suporta ninyo sa ating page Bro Tata at sa ating YouTube channel Bro Tata OC Vlogs. Yan, maraming salamat.